Ah, uwian ho. Wala na. Oh. Shouting na naman ng ano po, pampawi sa mga pawis. Pil Pil sin. Good morning, mga boss. Happy Sunday. Happy Easter Sunday. Kanina pa kami nakaikot po. Lalo na yung ating chopper kilo sa Baluarte. Yan. Pa, naantok pa dahil maaga po, alas 3. Bandang alas 7:30 meron tayong maahon. Yung mga maagang delivery tsaka yung ating chopper kilo po sa Baluarte. Bali dalawa yung ating buwak siak, morning and afternoon. Pero mas malaki yung morning dahil marami pong reservation, mga boss. Meron nga pala tayong total of 14 heads para sa salang today, mga boss. So maraming maraming salamat po. Yan, hindi na silang bulinaw para mamahaw. Ito, madam. Sara ka? Ako naman, ako pa naman. Usa na ba yung giingon kay? Ha, taka na kanya tiya ka. Matay ning tawana. Balik ito usa.
Di ba kabuok? Temporary sa kutukusan nito to.
Temporary yun. Yan, mga ano po, lansara ng manok. Gawing tipi ng manok. Yung ating buwak siak. Ba, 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 ba. Aba, wala pa ring ano sa pag-scatter ah.
Abamiyo.
Kay di ko ganahan ani color nga Manila paper kay.
Wow, color lag.
Oh. Ayun, ani Manila paper kasi naubusan kasi kami ng Manila paper. Ayoko ng ganito. Gusto ko yung Manila paper na pagka-yellow. Ay, yung yellow color ba? Ha? Kab, yellow color Manila paper ba? Bisa makapalitan na. Ha? Sweet anda.
Lakimpang.
Ayaw po na ang buang mga kimpang jud. <laughs> Amaw tawanan eh.
Sige, wa ka live.
<laughs> Live ta. Liyo kay lakimpang. Ayaw pa Panama yung tao. Sam ka. Lakimpang to. Ha?
Oo na.
<laughs> Pabunga itong gawa. Di pag nakalay mo, dunggan ya kimpangan juga itong buwanga ka. <laughs> Luko kay tiya ka. Sa'yo ba sa pre day?
Hmm?
Sa'yo sa nga pre?
Ah, nag-abot na mi ko ano na duha ko eh.
Mura.
Smile na.
Gusto ko yung Manila paper na ganitong kulay, mga boss. Ito, ganitong kulay.
Wa ano maduka ang mga
Kaya lang kukulangin na ho. Hindi kasi na kami nakabili. Sarado pala yung mga ano po, mga soki namin. Baba ba? Yung manok nila.
Di ah, ibang ko
Yung griller namin yan, yan na namin yan. Patimbang na namin yan. Yung pinakaunang griller, sira-sira na. Ito naman stock house tsaka breeding area.
Pito no mo manok eh.
Mo ha, hilig na po magmanok ron ha. Okay, dahil alas City pasado na. Mahaw, mahaw, mahaw. Ano mo? Ha? Dahil mag-prepare pa tayo para sa Balwarte. Paldo.
Walang paldo.
Ha?
Tulog.
Mamahaw, bulinaw.
Oo.
Eh, yan di ba tayo gawas? Susulod yun. Mahaw, mahaw, bulinaw, bulad, itlog, kay maglitson man niya. Shout out sa muang nanay, Nanay Buting.
Isa ba, Nanay Buti.
<laughs> Nanay George, kaya nga po naman na.
Nanay Boots, kay English man.
Ha?
Boots. English.
Kilaw, kilaw, kilaw. Litson lang daw niya. Litson, mga juga-juga ra ba? Okay, balot na.
Ba niya buka kayo. Loko makaay.
Punta na sa to, sinapay gamay na, diyan mo na gamay ito daw? Diyan mo na matiti ito?
Tagay man niya na to. Kurang mo to.
Ano ba ilugon na, naibuko sa kabuk ito ka.
Pag gusto ko gamay to. Di ba?
Madam, Mayong buntag.
Morning, bossing. Pa, cellphone ko no nimong anak nakuha oh.
Ah, isa ta sa kabe. Mo ni siya ang
Hello.
queen ni Boss Kaki.
<laughs>
Isa ta, madam, si Girly.
Girly Italia Cañete.
Pinakagwapang asawa ni Boss Kaki. Mo ni gilumay ni Boss Kaki sa una.
Maong di mo palit og asin.
<laughs> Mo di pa ito asin. <laughs> Oy, vamos, vamos, isa na orasa. Doon na sa multicab nag whole strap, mga boss, para hindi na hirap sa pagbuhat. Yan, may kalakihan po.
Yung tuyok mo ni.
7:55. Tara, sakto alas 8 na kita sa Baluarte, mga boss. Oh, nya.
Saan? Ano ra kautang?
Oh, di kanang nanan diri tagaan na na. Murag napukapin ko. Inita.
Alexis mo. Alexis. Yang yan mga pulis.
Medyo init kayo.
Wala man malihin na tanan ako tumat wala man dito ka.
Yan, kauwi din, mga boss. Pasado alas 9, 9 a.m. na ubos na po. Ala 8 a.m. sharp kami nga dumating doon. Ito na kami sa Bahay Lechonan para mag-start na magbalot na mag-deliver. So mamayang hapon meron na pa tayo isang buwak siak po. Mga 50 plus kilo. Medyo maliit sa sinap natin kanina. Saka maraming salamat sa mga tumatangkilik ng buwak siak. Okay, yan yung mga di-deliver oh. Konti na lang yung natira, mga boss. Napay ito, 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 ito.
Isa.
Ah, isa na lang yung mikot.
Yung iba naliligo na.
Naliligo na sa dagat. Kami naliligo sa init.
Kami paparating na.
Naliligo kami sa uling.
Paparating sa uling.
Ha?
Paparating sa uling.
Parating sa uli.
Parang uling na.
Mamaya na tayo doon sa Aluna.
Oh, salamat kay Bossing. May isang pa one case na bear.
Tingnan mo yung
Boss.
Para kataniman ng sibuyas.
Boss S, maraming salamat.
Boss S, thank you po sa inyong walang sawang pagsuporta sa El Lechoneros.
Oh.
Maraming salamat po.
Buak siak and Pilsin mamaya, boss.
Oh, lubog-lubog sa bus.
Thank you ng Ah!
Ay, wait, Eh, San Mig Light.
Sa buhangin. Sus, Mercep.
San Mig Light.
San Mig Light.
Director si Padasi ato kulunghinan.
Ha!
Umuwi ka na, Aluna.
Ngayong hapon, mga boss, yan, ikot po. Bali, trades na yung umikot. Tsaka yung may mga bail din doon sa harap. Kapiloy! Kape, tila alas 3 na. Eh, dahil hapon na, mga boss, yan yung mga i-deliver po. Yan, naahon na rin yung buwak siak. Vamos, vamos! Boulevard na naman. And after this, Boss Kaki, yung ating San Miguel Pale Pilsen. Tamlas. Tamlas to kayo. Yun. Boss S, maraming maraming salamat. Happy na naman yung ating
Apa inter?
Tagapag Hibalo.
Inter?
Ha?
Inter?
Inter. Kaya punta sa mag-deliver pa yan ng Bound to Balilihan. Meron pa, nakaikot pa. Okay.
So, ito na tayo, mga boss. Seaside Baluarte.
Yun.
Yan yung aming ano po, munisipyo na nirenovate pa. Tsaka for sure, meron na siguro naghihintay. Dahil 1 minute na lang dong para maano na, 5.
Alas 5.
Saktong alas 5 na. Uy, yan yung mga sakyanan di ay. Ay, ay.
Uy, uy.
Uy. At ano to ah?
Ano piga?
Ito na. Uy, may. Ano may layo ata. Layo ng ating ano ah. Yan, park sa tarong. Hugpa ra gyud oh. Buak siak na yun. Silupin, ang silupin. Laman loob rin na ah. Oh, naga. Ato may gusto ko init no. Abang-abang ninyo. Init eh kayo. Ne. Bukan na ne.
Luya ba? Apa subang yang itu? Lolo bro, lolo bro. Ay, pahuway sa dayon. Sa mo to baka naman yung sige na to. Depress to, depress.
Sa si.
Buwak buwak kalikir so na.
Be, sige ba tanan be? Dito dito, dito dito. Siya, ako isog bra.
Kira ko ma'am eh.
Ay, madam, kaya madam.
Kana sa kilo gyud.
Oh, sabaw, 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 sabaw.
Padulit, padulit gamay.
Sabaw,
Murag
Namit gid.
Ba, mga sir. Mga mo na nabilin. Abo na tiwas ni.
Reserve, reserve tanan nagbiwan.
Ma'am, lechon, ma'am. Awa kapat din ang buntag ba.
Ani murag
Tiil jud mo ha. Ala. Nara, ang gipangita nimo isang kilong ikog.
Kana.
<laughs> Imuon na kung lulipap. Apas ba isang kilo? Murag short na ba dong? 400 og isang kilo di na maigo na. Oh, patugas na si Boss Kaki ato. Ayo. Ayo na. Likayin ang dagong bukog kay maulaw ta.
Madapot pa ako ito.
Kana. Ibunlis na lang na. Asa mo tong kit-kit kit na kung
Aga tong sobra di ay.
Wala ba day?
Sobra to kanina to ba.
Is, mawagang ikog no.
Kaon ikog ko sa kilong ikog taho.
Kaya,
Nasa 400 400 na.
Ay, wala.
Pagabog ng display.
Ay, uwian ho. Wala na. Oh. Shouting na naman ng ano po, pampawi sa mga pawis. Pil pil sin. Yan. Dagat. Purot na. Oh. <laughs> Buo na lang. Shout out di ay sa nagkaog ice cream. <laughs> Dami pa naghanap na litson, mga boss. Okay, dahil nakauwi na, mga boss, kainan na ho. Yan, tinula. Dahil super bigat na po sa tiyan yung poros karne.
Kaon ko.
Ang kaon na nila. After nito is buswakan na ng pilsin.
Ako di ay.
Kaon, kaon, kaon. Aba, aba. Yak, ana gid sa bakikang gido. Lan, sat lan. Tago-tago sa abaka gitu. <laughs> Pero yung ating mga minor, mga boss, andun na sa kanilang mga kubo. Papahinga na. Ush, Paul sa pera. Tsaka si Kuya Jay.
Tipong.
Pang ano lang, pang patulog. Di ba?
Thank you, Busing.
Oh, bukas meron pa rin tayong iikutin, mga boss. Monday na Monday.
Pag walang iikutin, tayo ang ikot-ikot.
So, till next video, ani isang masaganang masaganang pamumuhay po.
Ikot tayo sa kulong. Magpinising
Paalam. Maraming maraming salamat po.